So mga langga, ito na yung nakuha kong tutong. Ito na yung aking kakainin. Natutong yung kanin. Ang sarap. Ang sarap kaya nito. So crunchy. Hindi kain tayo. Hello guys! A day in my life. <gasps> Nagprito kog isda. Pila ni kabuok. Dikit man yung kuan. Amo ni ako nahabilin na isda. So, abot di siya 2 ka buwan, mga langga. Ang akong isda, oh, grabe tipira, no? Sa kuan ni 3 ka kilo. 3 ni ka kilo akong gibakal. So, kuan gid abot og 2 ka buwan di ay 2 ka buwan. Grabe. Grabe pagkatipid, no. Last na nako ning isda. So ang mabilin ani, ako na lang gining tigamiton. Bahala na din na. Sawsaw na lang tuyo kalamansi at tuyo suka sili. Mao ni siya ang atong a day in my life diri sa Riyadh. Na grabe tipid kaayo ang pagkaluto nato. So ilang araw din natin tong ulam. 'Di ba? Medyo ano na siya. Pero ito, hindi to ulam ng alaga ko. Akin lang to ha. Nilutuan ko siya na apritada. Ayan, thank you so much for watching. Hello guys. A day in my life dito sa Riyadh. <laughs> Mang akong kanin na tutong. So, gagawin ko, kalkalin ko naman yung tutong nito. Sa mga langga, ayan oh, yung tutong oh. Ganito kaliit ang aking sinasaing. Kasya na to sa amin ng alaga ko. Tapos nagka-transfer ko dito yung aking ano ba to? Aking kanin. Kay kalkalin ko yung tutong. Ito yung akin. Kaluoy sa akong kamutangan, ano? So, ngayon, oh, may tutong, oh. May dukot. Oh, diba? Oh. Sarap ito. Ayan. Buti na lang natutong ito. Ayan, kalkalin ko na naman to. Makaingon din mo din na. Sige, nga na ko sa Saudi no, nagkalkal og kaning tutong. Ayun. Nakuha ko rin. Ayun. Oh. Ayan, oh. Hari ko ang init. O, di ba? So, mga langga, ito yung ating tutong ngayon, oh. So, mga langga, ito yung aking ano, ang dami kong isda. Inubos ko lahat pagprito. Kasi malamang ito, 3 araw ito. Tapos yung aking tutong, oh. Uy. Ayan, shout out dyan sa mga kumakain ng mga kadamang tutong. Walang iba kundi si Judith na yun. <laughs> Ang sarap, oh. Sawsaw natin to sa ano. Nagka-crunchy. Sarap talaga.
Kain tayo, mananghalian tayo, mga langga, ang lahat ng mga OFW dito sa Riyadh. Ang sarap ng kanin ko. Tutong. Tapos ngayon, mayroon pa ako pinirito. Uy, inabot talaga siya ng ano, inabot ng 2 buwan. Yung aking isda. Ay, sana all. Nakaya nyo itong mga OFW yung ganito, yung budget nyo. Inabot ng 2 buwan. Ay, inabot ko ba? Hindi ko alain. Ano to eh? Ang bili ko dun sa Nesto is 9 SR. Ang isang kilo. So, 3 kilo binili ko. Ngayon, akala ko nga hindi aabot sa akin eh. Grabe tipid ko talaga, no? Imagine ninyo. Gusto ko pag nag-day off ako doon ako pupunta kasi mura ng isda doon. Yung mga OFW, baka gusto nyo bumili doon sa Nesto. Mayroon silang online. Online Riyadh, mayroon nakalagay doon from Batha. Ang deliver is 25 SR. Deliver yun sa online, ha. Iba talaga yung bibili ka ng online, magkaiba. Kasi ang presyo nito pag sa online na, ay nasa mga ano to, nasa mga 30 SR. Ang laki nun, diferensya. Kasi naranasan kong nag-order ng ganyan sa online. Grabe, nagulat ako. Sa 9 SR, 30 SR ito. So, 100 riyal ko, kukunti lang. Kung ako sa inyo, kung mayroon kayong pupunta kayo, bibili kayo ng alahas, pwede nyo lang ipagsabay. Mag-grocery na kayo sa Nesto. Ayun, oh. Marami doon, Filipino food. Andun lahat. Alam nyo ba, na-imagine ko to, oh. Naranasan kong ganito na tutong talaga kinakain namin. Kaya nasanay na ang ngipin ko na tutong. Imagine nyo. Ang kanin namin, sinandomeng, ewan ko saan kaya ito binili ni Baba to. Ang sarap kaya. Naririnig niyo ba nagka-crunchy?
Ito natira kong isda. Pupwede ko ba itong isarsado? Ba, alam niyo naman luto ng sarsyado. Lagyan ng itlog sa kamatis. Huwag mo lang lagyan ng sabaw. Masarap nga yan sa ano eh. Kung mayroong alagbati, masarap yan sa alagbati. Ay, grabe. Imagine niyo. Sabi pa sa English, I can't believe it. Yung aking 3 kilo, 2 buwan kong na budget. Grabe. Ayan, shout out ako na sa lahat ng mga ano ko. Ang dami, oh. Ito lang tira sa akin. Tinipid-tipid ko. Pero ngayon, makatipid kaya ako nito ngayon? Na ang pagkain ko ito tong. Tapos yung ulo, nagka-crunchy pa lang yung ulo. Masarap talaga. Sabi sa inyo nga, man. Pag itong pagkain nyo, ako, sawsaw nyo sa toyo. Toyo na may suka, na may sili. Sapat na yan. Ulam na yan. Buhay-buhay na yung kadama. Diba, mga ga? <clears throat> Ito, porma ko kasi nagluluto ako ng pagkain ng alaga ko. Nilutuan ko siya ng apritada. Kaya ako naman isda. Ang sarap, oh. Oh, nako. Di ko kayo ma-shoutout isa-isa, ha. Kasi ang dami na. Ayan, maraming salamat din sa inyong lahat. Thank you so much at ingat tayo. Maraming salamat.